Nagsimula ang pelikula sa isang lalaki na nagngangalang Callum Aldrich, na nasa kalagitnaan ng paglilinis sa opisina. Sa sandaling iyon, nakatanggap siya ng tawag mula sa hindi kilalang tao, na nang blackmail sa kanya upang pumunta sa binanggit na lokasyon sa loob ng 15 minuto. Kung hindi, ikakalat niya ang mga pribadong larawan ni Callum sa mga kaibigan at pamilya niya. Dahil sa pakiramdam na wala siyang magagawa, nagmamadaling pumunta si Callum sa nasabing lokasyon, para lamang matuklasan ang nangyaring aksidente kung saan ang driver ay nakahandusay sa lupa habang ang pasahero ay tila nanghihina sa loob ng sasakyan. Sa sobrang takot, tumawag si Callum sa 911 upang i-report ang sitwasyon. Pagkaraan ng ilang sandali, biglang bumangon ang driver na nagkukunwaring patay at inatake si Callum mula sa likod bago siya dinukot. Kinaumagahan, dumating ang mga pulis sa pinangyarihan, kasama si Chief Inspector John Luther na nangunguna sa kaso. Ang kasamahan ni Luther, na si Martin, ay nagsabi na ang pasahero sa kotse ay si Seri Jones, na nawawala 7 taon na ang nakakaraan. Matapos suriin ang detalye ng pinangyarihan ng krimen, nalaman ni Luther na si Callum ay hindi lang dinukot sa maling lugar at sa maling oras, bagkus ay may nagplanong dukutin siya. Pagkatapos ay nilapitan niya ang ina ni Callum, na si Corinne, at nangakong hahanapin ang kanyang anak. Sa gitna ng mga nag-uusyoso, mayroong isang lalaki na nagngangalang David Roby, na tila nag-aalala dahil sa pagkakasangkot ni Luther sa kaso. Nalaman natin dito na siya ang salarin sa likod ng pagdukot. Alam ni David na magiging malaking balakid si Luther sa kanyang plano, kaya sinubukan niyang maghanap ng ilegal na gawain na ginawa ni Luther bilang isang pulis, upang alisin siya sa kaso. Makalipas ang ilang araw, kinaladkad si Luther sa korte, na nahaharap sa maraming kaso, kabilang ang pananakot sa mga sospek, pakikialam sa ebidensya, at panunuhol. Bilang resulta ng paglabag sa batas, siya ay nakulong sa Hawksmoor Maximum Security Prison. Ang balitang ito ay ikinatuwa ni David dahil maaari na siyang magpatuloy sa mga plano niya nang walang anumang sagabal. Si David pala ay mayamang negosyante at serial killer na nang bablackmail ng mga tao gamit ang kanilang pinakamadilim na lihim. Sa bilangguan, marami sa mga bilanggo ang galit kay Luther dahil ang ilan sa kanila ay nakulong dahil sa kanya. Kaya naman, madalas silang nagtutulungan upang bugbugin siya. Ang eksena ay pinutol sa ilang taon na lumipas. Isang araw, nakatanggap ng tawag si Corinne, kung saan narinig niyang umiiyak ang kanyang anak. Sinubukan niyang kausapin ito, ngunit bago iyon, binigyan siya ng lokasyon upang puntahan siya. Hindi na siya nagdalawang isip pa at agad na nagmaneho patungo sa lokasyon na isang bakanteng bahay. Pagpasok sa loob, tinawag niya ang kanyang anak at hindi nagtagal ay nakita niya ang kakilakilabot na tanawin, ang mga walang buhay na katawan na nakabitin sa kisame, kabilang ang katawan ni Callum. Hindi nagtagal, dumating din ang mga magulang ng iba pang biktima, na marahil ay tinawagan din tulad ni Corinne, at mukhang planado na ang lahat.
Sa sandaling iyon, nasunog ang silid, kung saan nakita ni Corinne ang lalaking nakamaskara na nakatingin sa kanya mula sa bintana. Pagkatapos ay tumakas siya sa huling sandali, ngunit sa kasamaang palad, ang ibang mga magulang ay hindi gaanong pinalad. Kinabukasan, dumating ang mga pulis sa pinangyarihan, at si DCI Odette Rain ang nangunguna ngayon sa kaso. Pagkatapos ng mabilis na pagsusuri sa bahay, nakipagpulong si Rain sa kanyang koponan at ipinaliwanag niya na ang pinakaunang pagpatay ay nagsimula noong 11 taon na nakalipas, at ang pinakahuli ay nitong nakaraang taon. Iniisip niya na ang pagkilos na ito ay maingat na pinagplanuhan at isinagawa sa loob ng matagal na panahon, kaya maraming impormasyon ang dapat suriin. Pagkatapos ay inutusan niya ang koponan na alamin ang pagkakatulad sa pagitan ng lahat ng mga pagpatay na maglalapit sa kanila sa killer. Samantala, sa loob ng kulungan, nakatanggap si Luther ng sulat na may nakalagay na 65.8. Naintindihan niya na ito ay radio frequency, at sa pag-tune in, narinig niya ang recording ng boses ni Callum na naghihirap bago mamatay. Kasama din sa recording ang boses ni David, na umamin na siya ang naglagay sa kanya sa bilangguan at hinamon si Luther na pigilan siya kung kaya niya. Nang maglaon, binisita ni Corinne si Luther sa kulungan at sinisi siya dahil hindi niya nahanap ang dumukot sa kanyang anak na ngayon ay patay na. Sinubukan ni Luther na kausapin siya, ngunit hindi siya handang makinig. Pagkatapos ng maikling pag-uusap, umalis si Corinne at nang sumakay siya sa kotse, nalaman natin na si David ang nagdala sa kanya doon. Si David ay nagpapanggap na tinutulungan siya sa lahat ng paraan na magagawa niya. Pagkatapos nito, ginamit ni Luther ang nakatagong cellphone upang ipaalam kay Rain ang nalalaman niya, ngunit tumanggi si Rain na tumanggap ng anumang tulong mula sa isang kriminal. Bilang karagdagan, inutusan niya ang tauhan na si Archie na kumpiskahin ang telepono ni Luther. Dahil walang pagpipilian, nakipag-ugnayan si Luther sa dati niyang kasamahan na si Dennis para tulungan siyang makalabas sa bilangguan. Ngunit bago pa nila malaman ang plano, kinumpiska ng opisyal ang kanyang cellphone. Nang maglaon, nakipag-ugnayan din si Luther sa gwardya ng bilangguan upang ilipat siya sa ibang bilangguan na may mababang antas ng seguridad. Tumanggi ang gwardya, na nagsasabing hindi sila maaaring basta na lang magdesisyon. Nang marinig ito, gumawa si Luther ng plano upang atakihin siya ng ibang mga bilanggo, na sa huli ay magreresulta upang ilipat siya ng bilangguan. Sa parehong gabi, sinubukan ng isa sa mga bilanggo na gawin ang hindi maiisip ng sinuman, na nakakuha sa atensyon ng mga opisyal sa control room. Kahit papaano ay nailigtas nila ang bilanggo, ngunit hindi nila inaasahan, pinatumba sila ng bilanggo at tumakas dala ang susi. Pagkatapos ay binuksan ng bilanggo ang lahat ng mga selda, na nagpasimula ng kaguluhan.
Kasunod nito, pinagtulungan ng maraming bilanggo si Luther upang bugbugin at parusahan siya. Nang makita ito ng mga gwardya, sa huli ay nagpasya silang ilipat siya, tulad ng plano niya. Nang maglaon, dinala si Luther sa isa pang bilangguan nang biglang may humarang na itim na van sa kanilang daraanan. Ito ay walang iba kundi si Dennis kasama ang mga tauhan niya. Pinatumba nila ang mga opisyal at iniligtas si Luther mula sa pagkakabihag. Pagkatapos ay ibinaba nila si Luther sa isang garahe at binayaran sila ni Luther para sa trabaho. Ngayong nakalaya na siya sa pagkakakulong, nangako si Luther na huhulihin ang serial killer. Sa kabilang banda, nalaman ni Rain ang tungkol sa pagtakas ni Luther, kaya ipinatawag niya ang retiradong opisyal na si Martin para humingi ng tulong dahil walang mas nakakakilala kay Luther maliban sa kanya. Pumayag si Martin na tumulong at pumunta sa bilangguan upang suriin ang mga gamit ni Luther. Nahanap niya ang frequency radio at naisip niya na maaari nilang malaman ang lokasyon niya sa pamamagitan ng pagtunton sa frequency pabalik sa pinagmulan nito. Samantala, dumating si Luther sa site ng broadcast at nakilala ang tattoo artist na nagngangalang Derek. Hiniling niyang malaman kung sino ang gumamit ng kanyang radio frequency, ngunit sa una ay nag-aalangan si Derek na ibunyag ang anumang impormasyon. Gayunpaman, pagkatapos ng kaunting pananakot, inamin ni Derek na may lalaking nang blackmail sa kanya gamit ang ilang pribadong video. Ayon kay Derek, natanggap niya ang transmitter sa pamamagitan ng courier at inutusan siyang pabayaan itong umandar sa loob ng 24 na oras bago ito itapon sa kung saan. Ibinigay ni Derek kay Luther ang cellphone kung saan siya kinontak ng blackmailer. Dahil sa impormasyong ito, kinuha ni Luther ang cellphone at umalis bago dumating ang mga pulis. Sa ibang lugar, makikita natin ang isang grupo ng mga tauhan ni David na pinapanood ang mga tao mula sa buong mundo. Lumalabas na hinak nila ang mga cellphone, camera, tablet, at home security camera na nagbibigay daan sa kanila upang makapag-espiya sa mga tao. Sa ganitong paraan, nakukuha ni David ang mga lihim na ginagawa ng mga tao, na ginagamit niya para mang-blackmail, kaya napipilitan ang mga tao na gawin ang gusto niya. Sa sumunod na eksena, nakipag-ugnayan si Luther kay Martin upang humingi ng tulong sa pag-trace ng numero ng cellphone. Ang huli ay nag-aatubili na pumayag at ipinaalam sa kanya ang lokasyon na Piccadilly Circus. Pagkatapos nito, sinabi rin ni Martin ang impormasyon kay Rain, na agad na nag-deploy ng mga armadong pulis upang hulihin si Luther at ang serial killer. Pagdating sa lokasyon, tinawagan ni Luther ang numero mula sa cellphone ni Derek, at sinagot ito ni David, na nagkataong naroon. Ito ay nagpahintulot kay Luther na makita siya. Natrap at walang pagpipilian, agad na hinawakan ni David ang isa sa mga tao mula sa karamihan at tinutukan siya sa leeg ng kutsilyo. Sa isang malademonyong ngiti, ipinahayag niya na nagsisimula pa lang ang lahat.
Sa sumunod na segundo, ang ilan sa mga na-blackmail na biktima ay nagsimulang tumalon ng sunod-sunod mula sa kalapit na gusali, na lumikha ng kaguluhan. Sinamantala ni David ang perpektong pagkakataon at tumakbo patungo sa subway. Hinabol siya ni Luther, ngunit hinahabol din siya ng mga pulis. Sa isang punto, naabutan ni Luther si David, na nagresulta sa pisikal na sagupaan sa pagitan nila. Sa kalaunan ay nanaig ang ating bayani, at pinabagsak si David, ngunit agad na naputol ang laban nang dumating ang isang pulis. Inutusan siya ni Luther na hulihin muna si David, ngunit hinampas siya ng opisyal at bumagsak sa lupa. Dahil dito, sinaksak ni David ang opisyal at tumakas. Pagkatapos ay nilagyan ni Luther ng paunang lunas ang sugat ng opisyal bago siya tumakas. Pagkatapos nito, tinawagan ni David ang tauhan niya sa loob na si Archie, at tinanong kung bakit hindi niya ipinaalam ang tungkol sa pagtakas ni Luther mula sa bilangguan. Nang mabigo ang huli na magbigay ng sagot, nagbanta si David na ikakalat ang mga kumpidensyal na video niya. Pagkatapos ay tinawagan niya ang isa sa mga tauhan niya na nagngangalang Kachamov at nagtanong tungkol sa pag-usad ng kanilang plano. Bilang tugon, ipinakita sa kanya ni Kachamov ang video footage ng isang grupo ng mga teenager na binihag niya. Sa kabilang banda, nakipag-ugnayan si Luther kay Martin at hiniling sa kanya na i-activate ang speaker ng cellphone. Pagkatapos ay ibinahagi niya ang mga nalalaman niya tungkol sa pagkakatulad sa mga kaso na hinahanap nila. Ayon kay Luther, bina-blackmail ni David ang mga tao sa pamamagitan ng pagre-record ng mga pribadong video at pagpatay sa kanila. Iginiit din niya na sa panahon ngayon, mas makapangyarihan ang takot sa kahihiyan kaysa sa takot sa kamatayan. Sa gitna ng pag-uusap na ito, tinunton ni Rain ang lokasyon ni Luther at ipinadala ang grupo ng mga opisyal upang hulihin siya. Gayunpaman, naramdaman ito ni Luther, kaya sinira niya ang cellphone at tumakas sa lugar. Noong gabi ring iyon, tinawagan ni Rain ang kanyang anak na si Anya para sabihing matulog siya sa oras dahil hindi siya makakauwi ngayon dahil sa dami ng trabaho. Dahil nag-iisa ang dalaga, naging madali para kay David na pasukin ang bahay at dukutin siya. Kasabay nito, binisita ni Luther si Corinne upang mangalap ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa killer. Naniniwala siyang may alam ang killer tungkol kay Callum, kaya naman pinuntahan niya ito. Sa paniniwalang maaaring kilala ni Corinne ang killer, nagtanong si Luther kung may bagong dumating sa kanyang buhay mula nang mamatay si Callum. Bilang tugon, sinabi ni Corinne ang tungkol kay Tommy, na nakilala niya sa support group. Dito nabunyag na si Tommy ay walang iba kundi si David. Sa punong tanggapan ng pulisya, ipinaliwanag ni Martin ang isang pattern kung saan hindi bababa sa 5 pamilya ang nilapitan ng isang lalaking edad 40 sa mga nakaraang taon. Ang mga pangalan ay magkakaiba, ngunit ang paglalarawan ay nagpapakita ng pagkakahawig. Sa pagsuri sa kanilang database, nalaman ni Rain ang pangalan ni David.
Ngunit bago niya maibigay ang impormasyong ito sa kanyang koponan, tinawagan siya ni David, at sinabing hawak niya si Anya. Pagkatapos ay nagbigay siya ng kasunduan, pakakawalan niya ang bata kapag dinala niya si Luther sa kanya. Kasunod nito, nakipag-ugnayan si Rain kay Luther, na nag-ayos ng meeting sa isang restaurant. Nang magkita sila, naghanda si Rain upang dalhin siya kay David, ngunit hindi madaling sumuko si Luther. Kinumbinsi niya si Rain na magtulungan sila sa pamamagitan ng pagbanggit na mayroong ibang mga bata tulad ni Anya na nakakulong ngayon, at kung hindi sila kikilos, sila ay papatayin din. Pagkatapos nito, magkasama silang naghanap ng impormasyon tungkol kay David, at nalaman ang tungkol sa dati niyang asawa, si Georgette. Niloko siya at ipinagpalit sa ibang lalaki, at bilang parusa, sinunog ni David ang mukha niya. Ngayon, naka-wheelchair na lang siya at hindi makagalaw ng maayos. Binisita ni Rain at Luther si Georgette sa kanyang tirahan at humingi ng tulong upang hulihin si David. Sa una, nag-aalangan siya, natatakot sa mga maaaring mangyari. Gayunpaman, nang malaman ang tungkol sa kalagayan ng anak ni Rain, ipinahayag niya na si David ay mayroong ari-arian sa ibang bansa sa Norway. Sa tulong ng nahanap na bagong lead na ito, nagpasya sina Luther at Rain na maglakbay sa Norway upang iligtas ang mga bihag. Bago umalis, tinawagan ni Luther si Martin na humihiling ng huling pabor. Nang maglaon, nalaman ni Archie ang tungkol sa pag-alis ni Rain at ipinadala ang impormasyon kay David. Nang marinig ito, napagtanto ni David na pinagtaksilan siya ni Georgette at blinackmail si Archie upang patayin siya. Nang walang ibang pagpipilian, pumasok si Archie sa bahay ni Georgette ngunit bago siya maturukan ng nakamamatay na gamot, pinigilan siya ni Martin at ng iba pang mga pulis. Ito pala ang pabor na hiniling ni Luther kanina dahil alam niyang susubukan ni David na saktan si Georgette. Si Archie, na hindi pa handang sumuko, ay ginawa ang hindi inaasahan. Sa sumunod na eksena, sa wakas ay dumating sina Luther at Rain sa mansyon ni David sa Norway, na natatakpan ng nyebe. Pagpasok nila, nadatnan nila ang ilang mga manikin at isang batang babae na nakabitin sa kisame. Sa paniniwalang si Anya ito, napaluha si Rain at itinuon ang galit kay Luther. Sinigawan niya ito at sinabing pabayaan siya. Bilang pagsunod sa kahilingan, lumabas si Luther sa silid at pumunta sa lihim na bunker sa ilalim ng lupa. Hindi nagtagal, napagtanto ni Rain na hindi kay Anya ang nakabitin na katawan ngunit bago siya makabalik kay Luther, tinambangan siya ni Kachamov. Bumalik ang eksena sa basement, inatake ni David si Luther at tinalian siya ng kadena. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimula siya ng livestream na pinamagatang The Red Bunker, kung saan pinahihirapan niya ang mga kanidnap na biktima. Ang livestream na ito ay pinapanood ng mga tagasunod niya, na nakakaramdam ng kasiyahan mula sa mga nakakakilabot na eksena.
Ipinahayag ni David na mayroon siyang sorpresa para sa kanyang mga tagasunod, at ipinakilala si Luther bilang espesyal na panauhin. Di nagtagal, dinala din si Rain sa bunker, kung saan hostage si Anya. Pinilit sila ni David na saktan ang isa't isa. Gayunpaman, sa sandaling iyon, kinausap ni Luther ang nanonood na madla, at ibinunyag na lahat sila ay sinusubaybayan ngayon ng pulisya gamit ang mga IP address nila at paparating na sila. Ito ay nag-udyok sa mga tagasunod na umalis sa livestream dahil sa takot, na ikinagalit ni David. Dahil dito, lumabas siya ng silid at nilock ang pinto gamit ang cellphone niya. Mabilis na kumilos, pinatumba ni Luther ang bantay, pinalaya si Rain, at lumabas ng silid bago sumara ang pinto. Naiwan sina Rain, Anya, at Kachamov na nakakulong sa loob. Di nagtagal, na-activate ang pag-spray ng kerosene, na nangangahulugan ng nalalapit na pagkasunog. Nakiusap si Rain kay Kachamov na i-unlock ang pinto, ngunit ang huli ay nagsimulang umatake. Isang matinding sagupaan ang naganap sa pagitan nila at sa kabila ng pangingibabaw ng lakas ng isang lalaki, kahit papaano ay nagawa ni Rain na magapi ang kanyang kalaban sa huling pagbira. Samantala, tinangka ni David na tumakas gamit ang kotse, ngunit sumakay din si Luther sa sasakyan. Isang matinding away ang naganap sa pagitan ng dalawa, na naging dahilan upang tuluyang bumangga ang truck sa nagyeyelong lawa. Sinubukan ni David na lumangoy palabas, ngunit nakulong siya sa loob ng yelo at namatay. Nagtagumpay si Luther na ma-unlock ang pinto ng bunker gamit ang cellphone ni David, upang makaligtas sina Rain at Anya. Ngunit sa oras na ito, ang paghinga ni Luther ay unti-unting humina. Malapit na siyang mawala ng malay, ngunit dumating sa takdang oras ang mga pulis at tinulungan siya. Bilang resulta ng mga pangyayaring ito, si Luther ay isinugod sa ospital pabalik sa London. Ang balita ng pagkamatay ng serial killer ay nasa telebisyon din, na nagbigay ng kasiyahan kay Corinne. Sa huling eksena, nilapitan si Luther ng mataas na opisyal na nag-aalok sa kanya ng trabaho sa departamento ng pulisya. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.